Mapagpalang hapon sa lahat, sa mga kabartudes natin. May babalikan po tayo dito na pagkukunan natin ng uh, tumagos sa kahoy. Malalaking uh, mga baging. Yan, gamot po yan sa mga sakit ng tiyan. Ayan, maganda din. Yung mga baging, malalaki. Ayan po. Ah, ito, maganda oh. Ayan yung yung uh, baging na tumagos oh. Tingnan niyo po. Tumagos sa kahoy. Ayan. Tumagos po yan yung ugat. Ay, may nakakuha na. Hmm? Ayan oh. Yung ugat oh. Yung ano niya oh, yung pinakapuno na baging tumagos po dito sa puno, sa kanyang katawan. Ayan. Maganda. Maganda itong panangkap. Ah, ito, tingnan natin sa likuran kung saan yung banda yung tagos niya. Ayan. Ito yung tagos niya oh. Ito talaga yung tagos. Tingnan niyo po. Yung tagos sa katawan. Napakaganda itong panangkap. Akyat sa taas. Maganda rin yung panangkap oh. Hingi pa tayo. Tingnan natin. Maganda to. Bumaon sa katawan. Isa. Uh, hingi pa tayo. Ayan o. Kunin natin to. Ay, takinis. Yan, kunin natin yung panangkap.
To. Panangkap natin. Ito, tingnan natin kung nakabaon to sa lupa. Kung ugat talaga to. Ayan, ugat talaga. Ibig sabihin, uh, nasa likod yung kanyang uh, tagos. Ito yung tagos niya. Oh. Ito yung mga tagos niya. Ayan, ito yung mga tagos. Kaya kunin natin. At magbigay po tayo ng ano dito. Talagang tumagos eh. Ayan. At saka ito yung tumagos. Kunin natin. Ayan. Hanggang dito na lang muna. Shout out po sa mga kapatid natin. Musang, uh, Boxer, Spark, Galvan, Nari, E, uh, uh, sa mga, mga kapatid natin. Uh, sino pa dyan? Uh, Torno Mix Vlog, Jewel Kaukom, sa kay Sherwin Kimba, shout out sa mga katropa nyo, uh, shout out. Shout out din sa mga katropa ni ano, mga akro dyan. Shout out sa inyo. Ito maganda. Tingnan nyo. Ito po yung pakubol na dahon. Yun yung pakubol na dahon. Oh. Kuha tayo. Ito din. Itong bata pa. Ito na lang yung ito. Bira lang kasi maka uh, punta rito sa ano. Tapos kukuha pa tayo ng buhok. Mga buhok na ayan oh, yung buhok. Ito po yung buhok na tawag dito. Salindugok. Mga salindugok na buhok. Marami mo. Pampaswerte. Pampaswerte, salindugok. Ayan oh, mga buhok. Mga buhok po yan, maganda. Panangkap.
Dami. Marami pa tayo doon sa bahay. Pero dagdag po tayo. Kasi ibang lugar to. Kaya sa mga eh, iba't ibang mga lugar na pinagkukunan natin, dapat kukuha tayo. Pag makapunta kayo sa mga lugar-lugar, kumuha kayo ng mga ganito. Ng mga buhok-buhok. Ayan o, mga buhok-buhok po yan. Pang paswerte, pampadami ng customer yan. Tinatawag na silang dugok. Ah, ayan o. Saan na yun? Doon pala. Kunin natin to. Ito lang. Tapos kukuha pa tayo ng sa taas. Ayan, hanggang dito lang muna mga kabartubis. Putulin muna natin yung uh, pagbibideo natin. Maraming salamat. Paalam sa inyong lahat. Shoutout sa mga katiktokers natin, sa mga subscriber, subscriber ko sa YouTube, sa Facebook. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.